Ang matagal ng hidwaan at tensyon sa pagitan ng Israel at Iran ay mas lalo pang lumalala, dahil sa ngayon ay kasalukuyan ng nagpapalitan ng mga airstrike ang dalawang bansa. Walang humpay na bombahan at pagpapalipad ng mga drone at mga missile ang ginagawa ngayon ng magkabilang puwersa laban sa isa't isa. Nagresulta na ito sa pagkakawasak ng mga gusali at iba't ibang mga infrastruktura, at pagkakasawi na rin ng daang-daang mga sibilyan. Sa ngayon ay nangangamba na ang iba't ibang mga bansa sa gitnang Asya, gayon din ang iba't ibang mga lider sa iba pang panig ng mundo, sa posibilidad na mas lalo pang lumala ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, na maaring mauwi sa isang full-scale war. Pero paano nga ba humantong sa matinding palitan ng airstrike at bombahan ang matagal ng alitan ng dalawang bansang ito? Ano ang magiging epekto nito sa mundo at posible bang madamay ang mga katabi nilang bansa? Ano rin kaya ang magiging papel ng Amerika na siyang pangunahing kaalyado ng Israel, at ng Russia at China na siya namang kaalyado ng Iran, sa lumalalang tensyon sa naturang rehiyon? At ito nga ba ang simula ng pagsiklab ng pinangangambahang World War III? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Madaling araw ng June 13 nang maglunsad ng isang preventive airstrike ang Israeli Air Force, kung saan tinarget at pinasabugan ng kanilang mga fighter jet ang iba't ibang mga military base at mga nuclear facilities sa Iran. Base sa report, nasa 200 F-35 fighter jet ng Israel ang umatake at naghulog ng mga bomba sa iba't ibang mga target. Tinawag nila ito na Operation Rising Lion, na ang layunin ay pigilan at tuluyang wasakin ang nuclear program ng Iran. Ayon kasi sa mga intelligence report na natanggap ng Israel, nagkaroon na raw ng sapat na supply ng uranium ang Iran, na siyang pangunahing sangkap sa paggawa ng mga nuclear warheads. Ilang buwan na lang daw ang hihintayin at tuluyan ng makakagawa ng mga nuclear weapons ang Iran, at ito ang nais pigilan ng Israel. Isa rin sa mga naging dahilan ng Israel sa ginawa nilang pag-atake, ay ang patuloy na pagmamatigas ng Iran sa nuclear deal na alok ng Amerika. Ayon sa nasabing kasunduan, lilimitahan ng Iran ang kanilang nuclear program, kapalit ng pag-alis ng mga economic sanction ng Amerika sa kanilang bansa. Hindi pumayag dito ang Iran at ito ang labis na ikinagalit ng Israel, at nagbanta na sila noon na maglulunsad sila ng mga pag-atake. At noong ng Biyernes ay tinutuo na nga ng Israel ang kanilang banta at naglunsad sila ng mga airstrike upang pasabugan ang mga military base at nuclear facilities ng Iran.
Base naman sa inilabas na report ng Iranian state media, ang naturang pag-atake ng Israel ay nagdulot ng pinsala sa mga infrastruktura sa syudad ng Tabriz sa probinsya ng Kermanshah. Partikular din na tinarget ng naturang airstrike ang mga military base sa Tehran, na siyang kabisera ng Iran. Nagresulta ito sa pagkakasawi ng pinuno ng Islamic Revolutionary Group Corps na si General Hossein Salami, at ng dalawa pang matataas na leader ng Iranian Army. Nasawi rin sa naturang airstrike ang ilang mga nuclear scientist, gayon din ang mga sibilyan kung saan umabot sa 78 katao ang kumpirmadong patay. Labis na ikinagalit ng Iran ang naturang airstrike at para sa kanila, ito ay malinaw na pagdedeklara ng Israel ng digmaan laban sa kanilang bansa. Agad namang gumanti ang Iran at naglunsad sila ng mahigit 100 drone attack, pero napigilan naman ito ng air defense ng Israel. Sinundan agad ito ng dose-dosenang missile attack ng Iran sa lugar ng Jerusalem at sa kabisera ng Israel na Tel Aviv. Nagdulot ito ng mga pinsala sa mga residential building at pagkakasawi ng ilang sibilyan. Base sa report na inilabas ng IDF, umabot sa 4 na katao ang nasawi sa unang wave ng missile attack ng Iran laban sa Israel. Dahil dito ay kinansela na ng maraming airlines mula sa iba't ibang mga bansa ang kani-kanilang mga flight patungo sa Israel at Iran, at iniwasan na rin nila ang pagdaan sa airspace ng dalawang bansang ito. Noong nakaraang Sabado, isang report ang inilabas ng Iran na di umano ay napabagsak ng kanilang air defense system ang tatlong F-35 stealth fighter jet ng Israel, at nagawa pa raw ng kanilang mga sundalo na mahuli ang isa sa mga piloto ng mga bumagsak na fighting aircraft. Mariin naman itong itinanggi ng IDF at sinabi na propaganda lamang ito ng Iran, upang palabasin na nagawa nilang pigilan ang airstrike na isinagawa ng Israel. Base sa mga satellite images na inilabas ng IDF, kitang-kita sa mga larawan ang pruweba ng pagkakasira ng mga military base at nuclear facilities ng Iran. Naglabas din ng isang video ang IDF kung saan makikita ang dalawang secret agent ng Mossad na nagsasagawa ng operation sa loob mismo ng Iran. Makikita sa video ang dalawang Mossad agent na nag-ooperate ng mga drones, na kanilang ginamit upang pasabugan ang ilang mga missile launcher at missile system ng Iran. Ayon sa IDF ay nakapagtayo na raw ang mga Mossad agent ng mga sekretong base sa loob ng Iran, at dito nagmumula ang mga impormasyon na kanilang kailangan tungkol sa mga nuclear activity ng bansa. Dahil sa mga maaasahang intel at credible information na ibinigay ng mga Mossad agent, kaya matagumpay na naisakatuparan ng IDF ang Operation Rising Lion, kung saan nagawa nilang pasabugan ang mga mahahalagang nuclear facilities ng Iran.
Matapos nito ay muling umatake ang Iranian Army at nagpakawala ng daang-daang missile na bumagsak sa Tel Aviv, at pati ang syudad ng Haifa sa northern Israel ay sinimulan na ring targetin ng missile barrage ng Iran. Dahil sa patuloy na missile attack sa kanilang bansa, muling nagsagawa ang IDF ng mga precision airstrike, at sa pagkakataong ito ay tinarget naman nila ang mga energy infrastructure at mga oil refinery ng Iran. Noong Lunes ay naglabas na ng pahayag si Israeli President Benjamin Netanyahu, kung saan binalaan niya ang mga mamamayan ng Iran na mag-evacuate mula sa mga lugar na malapit sa mga military base ng kanilang bansa. Ito'y sa kadahilan ng patuloy na tatargetin ng IDF ng kanilang airstrike ang mga base militar ng Iran. Dagdag pa ni Netanyahu, ipagpapatuloy ng Israel ang mga isinasagawa nilang airstrike, hangga't hindi tumitigil ang Iran sa ginagawa nitong pag-atake sa Israel. Sa kabilang banda, sinabi naman ng mga matataas na opisyales ng Iranian Army, na hindi rin sila titigil sa ginagawa nilang missile attack laban sa Israel, hangga't hindi rin tumitigil ang IDF sa mga ginagawa nitong airstrike. Nagprotesta na rin ang mga mamamayan ng Iran at nanawagan na sa kanilang gobyerno na tuluyan ng makipagdigma laban sa Israel. Tila ayaw ng paawat ng dalawang magkalabang puwersa, at nais nilang ituloy lang ang palitan ng airstrike laban sa isa't isa. Ito'y sa kabila ng patuloy ng paglawak ng pinsala at pagtaas ng mga nasusugatan at nasasawing mga sibilyan mula sa magkabilang bansa. Base sa mga huling report, umabot na sa 224 na katao ang nasawi sa Iran, habang nasa 24 na sibilyan naman ang kumpirmadong patay sa Israel. Sa ngayon ay nasa ika-7 araw nang nagpapalitan ng airstrike ang dalawang bansa, at wala pa ring senyales na hihinto ang magkabilang puwersa sa mga ginagawa nilang pag-atake. Makikita sa mga video sa mga social media ang mga nagliliparang mga missile at drones na pinakawalan ng Iran, at ang tindi ng mga pinsala dulot ng sunod-sunod na mga airstrike ng magkabilang panig. Siguradong mas titindi pa ang mga pinsala at lalo pang mas tataas ang bilang ng mga masasawi kapag nagpatuloy ang naturang bombahan. Ang tanong, posible din bang madamay sa naturang sigalot ang mga katabing bansa ng Israel at Iran? Nauna nang nagbanta ang Iran na tatargetin din nila ang mga base militar ng Amerika sa Iraq at Syria, sa oras na makisali ang US sa nangyayaring tensyon sa gitnang Asya. Nangangahulugan lamang ito na posible ring makaranas ng missile barrage ang mga nabanggit na bansa, kung sakali man na totohanin ng Iran ang kanilang banta. Sa kabilang banda, mahigpit namang binabantayan ng Israel ang iba pa nilang mga kalaban gaya ng Hamas, Hezbollah at mga rebeldeng Houthi sa Yemen. Sa oras na makisali ang mga ito sa nangyayaring tensyon, hindi magdadalawang isip ang Israel na targetin din ang mga ito. Sa ngayon ay binabantayan ng buong mundo ang nagpapatuloy na girian sa pagitan ng Israel at Iran. Dito sa ating bansa ay naglatag na ng mga plano ang ating gobyerno upang matulungan ang mga OFW na nagtratrabaho sa Israel.
Ipinag-utos na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsasagawa ng ating gobyerno ng isang evacuation plan, upang agad na mailikas ang mga OFW sa Israel kung sakali man na mas lumala pa ang sigalot sa rehiyon. Ang nangyayaring girian sa pagitan ng mortal na magkalaban na Israel at Iran, ay isa lamang sa mga dumaraming alitan ng iba't ibang mga bansa, na kadalasan ay nauuwi sa isang matinding digmaan. Kung totoo man ang mga report na natanggap ng Israel, na di umano ay may kakayahan na ang Iran na gumawa ng mga nuclear weapons, siguradong mas lalo pa nitong patataasin ang tensyon sa pagitan ng mga world powers gaya ng Amerika, Russia at China. Sa tingin nyo ba mga katropa, ito na nga ba ang pagsisimula ng World War III? Comment down below ang inyong mga sagot, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe kung bago ka pa lang sa aking channel. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.